Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay October ten, twenty twenty-three at narito ang update ukol sa maging lagay ng panahon sa susunod na twenty-four oras. Sa kasalukuyan ay meron tayong dalawang bagyo at isang low pressure area na minomonitor sa labas ng ating area of responsibility at isa na nga dito yung dating bagyong si Jenny kung saan huli itong namataan sa layong one thousand twenty-five kilometers west of extreme northern Luzon. At sa kasalukuyan ay wala na nga itong direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa. Samantala, yung isa pang bagyo na minomonitor natin na si Typhoon Bolaven ay huli namang namataan sa layong two thousand three hundred eighty-five kilometers east of Eastern Visayas. Nananatiling mababa yung tsansa nito na pumasok sa loob ng ating area of responsibility at sa kasalukuyan ay wala rin itong direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa. Samantala, yung low pressure area naman na minomonitor natin ay huling namataan sa layong one thousand one hundred seventy kilometers east of Eastern Visayas. At ayon sa ating latest analysis, ay nananatiling mababa yung tsansa nito na maging bagyo within forty-eight hours at posible itong pumasok sa loob ng ating area of responsibility within twenty-four to forty-eight hours. At ayon din sa ating latest analysis, kapag nga ito ay pumasok sa loob, sa loob ng ating area of responsibility, ay posible itong lumapit or mag-cross or tumawid dito sa area ng Southern Luzon, Visayas, kung saan ito yung magdudulot sa mga susunod na araw ng posibleng mataas na tsansa ng mga pag-ulan dito sa bahagi ng Southern, maging dito rin sa bahagi ng Southern Luzon. At sa kasalukuyan nga, yung trough or extension nito yung nakakaapekto na dito sa may eastern section ng Visayas at Mindanao, kung saan itong trough ng L P A na ito yung magdudulot ngayong araw ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. At continuous monitoring nga po tayo dito sa low pressure area nito kung saan malaki pa yung tsansa na magbago yung ating scenario at patuloy po tayong mag-antabay sa updates na ipapalabas ng PAGASA.